Hindi po siya naluluto. Yung gilid niya lang yan, yung naluluto, ayan oh. Ito mga simple, ito po yung naluluto, ayan oh.
So what's up mga simple, gagawa ulit tayo ng video na walang kwenta. At least medyo nakakatawa. For this video mga simple ay gagawa din tayo ng video kagaya po na nag-viral mga simple na, na nagluluto. Gamit lang yung init ng araw, wala pong ibang paraphernalia mga simple. Kaya try din natin subukan kung totoo nga ba. Gamit lamang. Ito mga simple. Ayan, ibibilad po natin to sa araw. At tingnan natin mga simple kung kaya nga ba niyang lutuin ang itlog na to. Itlog po to mga simple ha. Oh, itlog po to ng ano mga simple, nung chicken, hindi po to itlog ng tao. Kaya hindi na po natin to patatagalin pa mga simple. Let's do it! Yan mga simple, ang una po natin gagawin is ibibilad po natin to sa araw mga simple. Yan. Ilagay natin yan ng ilang minuto mga simple at iinit po yan. Babalikan po natin yan mamaya mga simple. At itry natin kung talagang iinit po ba siya. So ito mga simple, itry na po nating hawakan to talagang mainit na ba. Eh, ay ay, ay ay.
Ay ay, ay ay.
Ah! Kainit! Huh, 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 kainit.
So yan mga simple, itry po natin itong maluluto ba tong itlog. Ayan. Ayan, maluluto.
Ginagawa mo.
Ayan. Maluluto kaya to? Naku mga simple, kailangan pala to ng mantika. Tanggalin muna natin. At ayan mga simple, maglalagay muna tayo ng mantika. Ilalagay po natin ito. Ayan. Ayan mga simple. Talagang tatry natin mga simple kung totoo nga ba na nakapagluto yung init ng araw. Tingnan natin mga simple, painitin muna natin yung mantika. Kaya mga simple, try na po natin kung maluluto na po ba yung itlog na to. Nagkalagay na po tayo ng mantika. I-try natin ilunod. Mainit na po yung mantika mga simple, no? Ayan, try natin itong ilunod. Ayan, maluluto na kaya ito mga simple, ano?
Ginagawa mo.
Ayan. Eh paano ito maluluto mga simple? Matigas to eh. Kailangan natin itong basagin. Teka muna mga simple. Babasagin muna natin to. At ayan mga simple, itry na po natin itong ilunod tong itlog na nabatil natin mga simple, no? Kanina pa natin ito binibilad sa araw yung ginagamit natin mga simple na kalaha. Kaya try natin kung totoo nga ba na nakapagluto yung init ng araw mga simple or niluloko lang tayo nito. Try natin mga simple, ilunod na po natin to ha. Ayan. Parang walang nangyayari mga simple ha. Ayan mga simple. Parang walang nangyayari. Ayan.
Tapos ukay-ukay natin.
Ginagawa mo.
Ayan. Nako mga simple, parang parang wala yata nangyayari mga simple ah. Ayan oh. Wala namang nangyayari. Nako, nako, nako. Ayan, walang nangyayari mga simple. Ayan oh. Di naman siya naluluto. Yan. Antayin natin yan mga simple kung maluluto ba talaga yan. At habang ginagawa ko mga simple yung pagmimikos-mikos ng itlog. Hindi po yung itlog ko ha, yung itlog na niluto ko mga simple, tingnan yung maigi yung nangyayari sa ginagamit ko na dahon. Ayan oh. Ayan mga simple, ayan, nako, nalaya tuloy. Patay tanang ok-ok. Nako mga kasimple, abutan yata tayo ng limang taon nito ah, hindi to maluluto. Ayan oh. Walang nangyari. Ayan, parang kondensada tuloy. Nako. Then mga simple, bigo po yung ating experiment mga simple. Kahit sobrang tirik po ng araw mga simple, sobrang init. Eh, wala din nangyayari mga simple oh. Hindi po siya naluluto. Yung gilid niya lang yan, yung naluluto, yun oh. Ito mga simple, ito po yung naluluto, ayan oh. Yung maninipis. Yun lang yung naluluto. Pero dito sa makapal, hindi talaga siya maluluto mga simple. Ayan oh. Walang nangyari, kaya mission failed. Ayan.